Doon po, natutuwa po ako kasi alam ko na nakikita nila yung kakayanan ko bilang pintor. Doon lumalabas talaga yung tiwala sa'yo kasi pag may tiwala ka na gano'n ang trabaho mo, talagang tuloy-tuloy ang pasok sa'yo ng trabaho. Kasi dapat ano ako eh, computer technician dapat ako. Eh, ewan ko ba't bigla ko na nag-shift ngayon sa pagpipintura. Parang talagang doon ako nababagay siguro. Okay na rin ako sa mga dumarating sa ngayon. Kasi hindi naman talaga totally zero. Laging may parating. Hindi nila ako, parang hindi nila ako kinakaya na yung tatay ko, pintor lang yan. <laughs> Ganun. Kung di siguro ako naging pintor ngayon, baka hindi ko nakapagtapos yung mga anak ko. Yun po talagang pinakamalaking achievement ko. Kaya proud pintor kasi nakapagpatapos na. <laughs> Kaya kailangan sa aming mga pintor, maging mahaba rin ang pasensya. Tuloy lang sa buhay kung ano yung gusto natin patunayan sa buhay natin. Pintor ako!